Ayan po mga kaibigan, nandito na naman po kami ni wife sa GlenmoreReservoir. Ibang spot po naman to. Ito po yung bagong dito po sa medyo north side. Yan. Ang dami pong
Siya, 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 siya.
nag-aano, yun. Muntik na natumba yung isa oh. <laughs> Ayan. Gumagalaw itong akin ah. Para may kumakagat dito sa akin.
She's in her third year. She loves it. She's 12.
Oh my God!
She'll be 12 on, and this is her third summer. She loves it.
Muntik na yung isang yun.
Ang ganda po ng view. Sarap manood ng mga anong tawag dyan ma?
Kayak.
Mga nagkakayak. Yan. Ito po yung GlenmoreReservoir. Marami po dito nagkakayak.
Ay, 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 tataob din yun.
Ah, yung isa oh. Muntik-muntik na. Nakakaliw po dito ang mag-fishing kasi nga po marami kayong
Dapat pala, kung ang hangin ay doon, sa kabila ka.
napapanood. Mga nagkakayak.
Sa kabila ka side pala, at ano,
Yan oh.
para hindi ka tataob.
Yan oh. Diba? Kumbaga, fresh na fresh yung hangin. And then at the same time, nakakapag-relax talaga. Yan oh. Yung pong huli dito, katulad po kahapon, nakahuli kami, bonus na lang yun. Habang kayo ay nag fishing. Yan oh.
May pupuntahan, may tumaob yata. Shucks.
Diba? Oh, ba't ang bilis ng isang yun?
Tumaob yata.
May tumaob.
Yata. Pinuntahan, mabilis eh.
Ayan. Agad pinuntahan ng rescuer oh.
Kalalalim na nila. Ay, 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 yung babae. Yan, yan, yan.
Oh, sige, mag ano ka, tataob ka dyan.
Okay, lipat.
Yan, kanina parang kinagatan na itong sa akin kanina eh.
Pinuntahan ng rescuer na. Munti ka na kanina eh.
Kaya pala bilis na bilis yung ano, siya ay gagayad yun. Lalagyan niya na tali.
Yan, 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 may isa.
Yun, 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 yun.
Oh.
Saya, saya, saya.
<laughs>
Yeah.
<laughs>
So telling me after he was excavating my son, I
Tutumbay oh.
Masarap. <laughs> Nanonood na lang tayo ay maganda manood eh.
Eh. <laughs>
Para may nakagat din eh.
Ang ganda pong manood rito oh.
Para may nakagat din sa akin ari. Yung hangin lang ano.
Hangin niya. Oh, yun, yung isa oh.
Nasaan?
<laughs> Tutumba rin.
<laughs> Kaya nga. Tama, hindi na umalis yung rescuer doon sa may gitna.
Ganito po rito. Yan oh. Ang ganda po ng view oh. Napakalinis ng ano, nandito po kami sa may ano para malilom. Dito po kami sa ilalim ng puno. Yan oh. Kaya po maganda. Ang ganda ng weather. Talagang you know, pwede po rin dito mag-picnic. Puno nyo yan. Oh. Enjoy po, makakapag-enjoy kayo dito. Masarap dito nga mag-fishing habang nagpi-fishing. Enjoy na enjoy yung panonood ninyo ng mga nagkakayak. Yan o. Kayak, ang iba po dyan, nagbisikleta dyan. Yan. Yan nga po, yung magandang recreation to. Yan o. Ganito lang po kami ni wife kapag day off namin, Sabado at Linggo. Kumbaga, relax-relax ng bahagya. Kailangan po natin magkaroon ng relaxation para po yung ating stress mawala. Ika nga stress reliever ang ginagawa po namin yung pagpi-fishing. Yan.
Fishing day.
Kahapon nakahuli kami. Nga po, bonus na yon. Kung makakahuli kami ngayon, bonus na rin. Yan, oh, ang dami naglalakad doon sa akin likuran, no.
Wala sa ano.
Yan.
Pag nakahuli, may pang-ulam na naman. Di ba? Halos nakadalawampu akong kain doon sa aking huli. O di minus na yung pang-ulam. <laughs> Ayan, oh. Yun, yung isa doon, nagpi-fishing naman sa kabilang yun, sa dulo. Ayan, oh. Pwede rin po dito maggala ng aso. Ayan, oh. Ayan nga po. Pasyalan-pasyalan ito ng mga tao pag summer. Diba? Oh. Sa aking likuran, oh. Lakad-lakad. Marami po dito mga senior na naglalakad.
The other one, her name's Lisa Rinna.
Kasi nga po,
Oh, yes.
napakagandang pasyalan.
Buddy. Yeah. Yeah, Law and Order.
Kape-kape. Kaya po dito ako nagkakape. Dadaan lang sa Tim Horton. And then, may baon na akong kape. Yan, oh. Diba? Yan. Gandang pagmasdan, no? Thank you so much for watching. Lagi po ninyong tatandaan para po lagi kayong updated sa aking mga videos dito sa Canada. Huwag niyo pong kaliligtan na mag-like, mag-comment, mag-subscribe dito po sa aking YouTube channel. Yan, salamat po sa inyong panonood. Yan, salamat po. Bye-bye.